Hey, yo! What's up? Adi ah, kita yan nasulod itong freezer. Yawa, kadamu. Kadamu ito sulod, tu, oh. Kadamu sulod. Baka rin na makasulod itong, uh, machine na machine nga din. Andra, ranting, ranting. Kadamo, oh. Adi kadamu sulod. Ang rounding rounding. Kadamu, o. Maghihahit pa, o. Tapos makalikita loyo. Adit loyo, o. Hey Eman, Iman. Oh, bulog yapa niyo, o. Oh diyan pato A anong ko dorait pagkuha items din eh kun so din eh, di ba so makorin duro eh ano lang ini kasi ay okay, nagtinagbago nag bago na mun system at update so na napadublian na uh, uh, order reordering napadubli-dubli siya so na makuha eh na itong pag kuha din eh kung may damo kukuhaon nga item kailangan mo kuhaon na anay nga tanan so galing niya nga ari takloy oh oh. itong machine din eh dere hiya pwede maka iko so kung may kukuhaan mo ini eh, natanggalan mo anay adi ini panananggalan mo anay ganiya so diba hasil di diba? pero yan ang lining na bulan kasi kasi nga na nga nagka-dubli-dubli uh, an, an, an ordering, the ordering kasi nga nag-update na amun na uh, system na bago. So siya doon, kabutangan. Pero kala eh bala si bala hera doon. Basta magsiring iraya na. Kailangan nila yan sugod ini. Eh. Sinisiring ko kasi di bagulat na ko ka oras ha. Kasi makore makore maraman nila nga makuha mag uh, kumuha in basta-basta ay dire pa una sigurado so, itun nga hiton nga baka ton nga beef masailat pagkuha kay di hey, diretso na pag pag sa kubungan ni hey, diretso lang adto diretso la ore man nakakaulam so di diretso nya ni hey, makukuha na hela do pero yan na iba kalawan uh, kailangan muna ini yun nga ano lalo na yan ang uh, nag uh, na ang production so Dubli. Dubli kadamuan, kadamuan talaga itong ano didi. Kadamuan nito ng stocks. Dubli dubli pa. Pero kala, dire man niya mapasok. Dire man ano ya, dire ka man gud niya sir. Am, am wala kay mataghom. Pero kala. Na.